Virgo, ang 2026 ay isang taon ng ambisyon at diskarte. Sa pag-ilaw ng Jupiter sa iyong ika-10 at pang-11 solar house, naninibabaw ang karera at networking. Sa maaga, magtakda ng malinaw na mga layunin at manguna. Kalagitnaan ng taon, nire-reset ng solar eclipse ang iyong pananaw sa mga pangmatagalang pangarap. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong sumusuporta sa kung saan ka pupunta, hindi kung saan ka napunta. Pag-ibig. Ang pag-ibigan sa taong ito ay maaaring malapit na naugnay sa iyong karera o panlipunang mga layunin. Naakit ka sa mga kasosyo na may ambisyon at mithiin. Ang eclipse ay maaaring magdulot ng pagbabago sa mga pagkakaibigan na makakaapekto sa iyong buhay pag-ibig. Ang isang kaibigan ay maaaring maging higit pa, o ang isang grupo ng dinamika ay maaaring lumipat, na nagbubukas ng silid para sa mas makabuluhang mga koneksyon. Karera. Ito ay isang taon upang umakyat. Ang Jupiter ay kumikinang sa iyong sektor ng reputasyon, na nagdadala ng mga promosyon, mga tungkulin sa pamumuno, o matapang na mga propesyonal na hakbang. Ang eclipse ay nagbubukas ng mga pinto sa makabuluhang pakikipagtulungan o makataong gawain. Umangat. Nasa iyo ang spotlight kung handa ka na.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong 2001, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit 5 milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. 2% lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na proseso ng screening na tinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit 68 dokumentadong hula sa aming newsletter, nagpasindak sa manonood sa pagiging totoo, isipin kung anong insight ang matutuklasan aming mga psychic para sa iyo. Galugarin ang aming website, may higit sa 3,000 video sa tarot, astrolohiya, higit pa sa limang wika, kasama ang pang-araw-araw na horoscope sa walong wika, bigyang kapangyarihan ang iyong araw. Huwag maghintay makuha ang sagot na nararapat sa iyo. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com. Simulan ang iyong pagbabasa. Magsisimula na ang iyong kalinawan.